Ah, gandang gabi nga mga bigan. Ito po yung naka-duty tanod. At saka konsehal ho namin, si Konsehal Andy. Ah, ando po sa loob yung dalawa. Ayan po yung dalawa ron sa loob. Ayan po yung dalawang tanod. Ayan po yung mga naka-duty. Mga, ah, naka-duty po ngayong gabi, mga kaibigan. Ngayon ho yung iba, ah, sa labas ho. Maulan ho rito. Uh, ibang naka-duty tanod. Ayan, maulan na gabi ho. Maulan na gabi ho, mga kaibigan. Ano, naka-duty. Oh. Maulan ho, maulan. Naka-duty po ngayon. Ayan po, naka-duty tanod. Ayan po ngayon. Ayan po yung dalawa. Sige po mga kaibigan, magandang gabi ulit. At maulan ho talaga. Po. Ah, babay na po mga kaibigan. Mamaya ulit.